Guys, nandito kami ngayon. Naggagawa kami ng uh, keychain. Ayan, dito kami ngayon sa school ni Amma. So, ayan, sa kasalukuyan nga, tinatanggal ko nga yan. At ang hirap mga idol tanggalin dahil sa sobrang nipis ng, ng plastic na yan ay sobra po talagang masyadong madikit. So, nahihirapan po tayo mga lodi. Ayan, sa wakas ay nagawa rin natin ang ating misyon. Ayan, guys, abangan po natin kung ano po ang magiging ganap sa keychain na ito. Alright? Thank you so much, guys.
第二个是细的哦，第二个是细的哦，伊的空若较细。
Guys, so ito yung finished product natin kanina. So, hindi natin nauna ng video paano natin pinasok. Pero na, na ano yan. Ayan. Yun guys, sa sobrang nipis, halos hindi namin ma, ano, yan. Sobrang nipis mga lodi. Tapos,